Happy Sunday mga idol. Magche-check naman tayo sa ating ampalaya mga idol kasi may nakikita ako na yung nagdidilaw talaga ang bunga kahit malaki na. Isa sa mga problema natin na kapag nagtanim tayo ng ampalaya, yung pagdilaw ng bunga mga idol. Kanina may nakikita ako dito, dumaan ako dito sa ilalim. Yun kasi ang sakit ng mga idol na hindi natin maiwasan, lalo na pag malaki ng ampalaya. Kasi meron tayong tinatawag na yung dadapo talaga sa ano, sa tanim natin, sa bunga ng ating ampalaya mga idol. Kasi pag hindi po natin na, lalo na pag ang pang-spray natin ay hindi masyadong aktibo at hindi masyadong mabisa para sa halaman, pamatay ng mga peste, sigurado po na ang ating tanim, yung mga insekto na matatamaan ng pang-spray natin, kapag ang pang-spray natin hindi masyadong mabisa, talagang buhay pa rin, hindi mamamatay. So yun ang mag-i-inject sa ating tanim, katulad nito sa ampalaya mga idol. So kapag ito ay ini-inject ka ng peste na ansyang magdudulot ng pagkadilaw, katulad nito mga idol, oh. Kasing dilaw ng dahon niya. So hindi pa to natanggal sa kanyang ano, dito pa oh, naka ano pa mga idol, yan. So ang gawin natin ngayon ay tatanggalin natin to kasi wala naman tong kwenta, kasi dilaw na nga ang kulay niya mga idol. So isa ito sa mga tinamaan ng insekto na hindi po napatay sa ating in-spray na pang-spray sa mga insekto. So yun po ang problema natin as farmers na kapag hindi po masyadong mabisa yung ginamit natin na pang-spray sa ating tanim, ay ito po ay magkukos ng sakit.
Yun o. Ito, ito, ito.
Ayun oh, marami nga nakuha ni ano partner oh.
Yan.
Imaginein mo oh.
Pag pangit yung pang-spray nyo, yan talaga.
Oh, ito po yung resulta mga idol sa ating tanim kapag ang pang-spray natin, kasi yung spray namin sa Nakaraang araw pagkatapos ng pitas, hindi masyadong mabisa kasi kailangan natin interval.
Maganda, hindi natatanggal yan.
So ang tumiming talaga, iba talaga ang tama sa hindi mabisa mga idol. Kasi nakaraang spray namin ay kaunti lang makikita natin tulad nito ay nagdidilaw. Eh ilan lang yun, dalawang piraso lang ata nakukuha namin. Samantala ngayon ay dumadami na, oh, tatlo o apat na to nakukuha namin. So iba yung impact ng ating ginamit na pang-spray kapag hindi po siya mabisa. Ganyan talaga mga idol, hindi naman lahat na pang-spray ay talagang mabisa, pero kailangan na mayroon tayong pang-interval na mabisa para po sa susunod, you know, na marami na din nakukuha ni partner na ilalaglag na niya kasi wala naman tong kwenta. Kaya ang gawin natin ito ay ilabog na natin, itapon natin. Yan. So napakasayang mga idol na kapag tinapon na natin, so wala na yung gamit. Yun po ang ating tatandaan mga idol, pag ang ginamit natin na pang-spray hindi po mabisa, sigurado na mayroon pong epekto sa ating tanim. Isa sa mga palatandaan ng sakit ng ampalaya na kapag nagdidilaw yung bunga niya ay yun po ay ininjikan ng mga insekto. Kapag ang ampalaya natin pareho sa iba na nagtatanim ng ampalaya, hindi masyadong nag-e-spray. Tapos pag dinala natin sa market, minsan nagtataka na yung buyer na isang araw lang o di kaya pag kinabukasan nagdidilaw na yung mga ampalaya kasi na-injikan yon, kasi wala na, hindi po na-sprayhan. So required po na mag-spray talaga tayo kahit na hindi tayo gaano ginansya sa ating mga binibinta na gulay. At least maging ano tayo, maging good supplier tayo sa ating mga buyer. So yun po ang ating pinalakas na kahit hindi tayo gaano ka kukuha ng malaking ginansya sa ating ginagawa na ito, katulad ng pagtatanim ng gulay, kasi alam nyo naman, no, So kung wala kang puhunan sa gulay, kung wala kang pang-spray, alam nyo na ang sa mga big farmers dyan, no? Kahit even the small farmers, alam na nila na ang pagtatanim ng gulay, no, hindi po biro, no? Kailangan tayo na mayroon tayong pang gasto, pangbili ng mga chemical na para pang spray, either pang abono. Isa ito sa mga importante o mahalaga sa ating tanim, mga idol. So kapag naghahanap tayo ng magandang mabisang gamot sa mga pamatay peste, so mahal din. Kaya kailangan talaga ang puhunan dito sa pagtatanim nito. Sa iba, yung kung hindi ka permanente nagtatanim ng gulay, okay lang din na hindi ka masyado nag-i-spray. Kapag naano ka sa na ano yung ano sa iyo, yung buyer mo, lagot ka. So okay lang yan pag paminsan ka lang. Pero pag mga idol ay talagang hanap buhay mo to, so kailangan mo talaga na mapagandahan mo yung ginagawa mo. O kumbaga lubos-lubusin natin yung mga ano natin, ginagawa natin, kasi pag hanap buhay natin to mga idol ay talagang kailangan natin na yung mas maganda na pag aruga ng ating tanim para po na mayroon po ang tinatawag na good background sa atin, sa ating mga buyer, na kung saan hindi tayo masisiraan. Yun lang po. So tinitingnan lang namin yung mga tanim dito mga idol, na yung especially sa ano nito, mga bunga ng ampalaya, dumidilaw kasi. Ayun lang po ang mga some ideas na masishare ko sa inyo para po at least sa kaunting pagkakataon makatutulong ako sa mga small farmers. So sa pasimula pa tayo, no, para po na magkaroon tayo ng kaalaman, kailangan tayo makinig sa iba para po na kung saan ay madagdagan yung kaalaman natin sa, no, according sa ating kailangan. Halimbawa kung nagtatanim ka ng gulay, so kailangan mo ang learning about sa pagpa-farm. Ito mga idol, oh, yung papakahaba yung mga ampalaya namin, pero Ang disadvantage naman nito, ang ampalaya na tinanim namin for this cropping, maganda yung bunga niya, quality, pero hindi masyadong marami. So hindi ko po nag-a-advise na itanim nyo to, ang ampalayang ganito. Pero kung naghahanap kayo ng mas maraming bunga, mayroon ding ibang quality na pwede. Ito na maganda naman quality niya, pero sa padamihan ng bunga talo ka talaga mga idol. Kaya kapag nagtatanim ka, always trying, no, sa lahat ng variety ng mga halaman para malaman natin kung alin yung mas maganda, mas marami magbigay ng bunga at kung saan tayo ay kumikita doon. Ayun lang po mga idol, ay salamat sa araw na ito at konting sharing lang po sa inyo, some ideas about the ampalaya, about the vegetable na tungkol po dito sa ating tinanim, upang po kung saan makapagbigay tayo ng konting kaalaman. Salamat po at magandang araw po sa lahat. Kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pakiclick ang notification bell para updated kayo sa bago nating upload video. Salamat po at God bless.